Itong exact play na ito mga idol ay similar sa unang laban ng Gilas kung saan tila nawalan tayo ng buhay sa fourth quarter. Two-man game to nung two best players ng kalaban. Sabay dahil nanunusta yung guard, eh idodouble natin siya. Natural lang din naman yun. At mula first game hanggang dito po sa fourth game ng Gilas, may mga times na hindi pa rin nila masolusyonan yung ganyang problema. Nakapag-slip yung big man sa loob at agaran siyang nalocate ni Abdul Rahman. Six-point lead para sa Saudi with only ninety seconds left in the game tapos may free throw pa kasi foul. Sabi ko sa sarili ko niyan, wala na to. At tila sa sarili ko lang eh nagko-concede na ako. Pero what do I know? Itong mga pambato natin ay hindi sumuko. Para lang may context kasi baka sabihin nyo ine-eme ko kayo, ito naman yung clip kontra sa Chinese Taipei noong first game ng Gilas sa Asia Cup. High ball screen nung matinik na guard at best big man ng kalaban. At ano po ang ginawa natin? Dinouble yung guard kasi ang init na nga rin nito. Parehas na parehas na play po yan kung saan wala nang nagawa yung iba kundi mag-foul na lang. Then dyan na rin po tayo unti-unting nawala ng pag-asa sa laro na iyon. Hindi natin sila makontain. Dito nga lang kontra sa Saudi, iba talaga ang naging kwento kahit similar ang naging sitwasyon natin. Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si one X Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Naging undisciplined din kasi itong Saudi mga idol sa pagkakataon na ito. Imbis na dumipensa na lang, tumapat lang, gumagawa pa sila ng ganito mga paagaw-agaw. Eh yung mga tawagan nga sa ganyang reaching in ay maninipis dito sa tournament na ito. What more pa nung bumagsak si Brownlee? So two free throws to sa kanya kasi penalty na. Isa lang yung pumasok pero nakuha po nila yung offensive board at very good decision to kay J B na umatake na kagad. Ngayon kasi ay hindi pa set ang depensa ng kalaban. Like itong si number ten. Tinatao niya ba si Dwight dito o naliligaw lang siya sa depensa? Itong si Abdul Rahman, nakatalikod sa bola kahit na dapat eh nasa helping position siya. Hindi pa talaga set yan as compared kapag kunwari binaba nila yung bola galing sa kabilang side ng court. Tignan natin if maliligaw sa depensa tong si number ten. Yup, andun na siya sa paligid ni J B eh hindi man lang siya dumipa o humarang. Mas maliit na defender din po ang tumatao kay J B ngayon at hindi yung nakatoka talaga sa kanya na si Almarwani. So naka-easy na mid-range shot si J B, kasalanan din nila. Mahusay din po itong big man ng Saudi mga idol, si Al Suwailem. Kinakain niya talaga yung big man natin mapa Junmar or Edu man yan sa poste. Muntik pa nga siyang makascore na naman dito. Ang pinagkaiba lang, sinapagan lang ng mga manok natin. Score na sana yan sa big kung hindi lang sumingit si Scottie para dito sa challenge na ito. Hindi po ito block para kay Scottie mga idol, pero panigurado kung hindi yan lumapit at nag-hustle, easy score na yan sa big man. Yan din siguro yung naramdaman ni Ben Simmons no na akala niya tatapalin na siya ni Trae Young kaya nag-pass up na lang siya sa layup nung nasa Sixers pa siya.
Great hustle kay Scotty mga idol at sa sobrang dominating nga rin po nung big nung kalaban eh naggang rebounding pa tayo. Tapos pinaranas din natin sa kanila yung ginagawa nila sa atin. High ball screen sa ibabaw, sabay yung big ay nagsishow talaga dyan para hindi na umatake si J B. Dito na rin nababasag ang depensa at si Edu ay nakakapag-short roll na parang Draymond Green sa Warriors. Nasa disadvantage na rin po yung depensa nung kalaban dito kasi makikita natin sa kanan na may two players tayo at sa kanila ay isa lang. So mahihirapan yung depensa dyan kung sino talaga yung tatauhin at lalapitan. All because dinouble kanina si J B. Nice extra pass din to mula kay K Q, isa na lang po ang lamang. Then nag-iba po ang defensive plan ng Gilas ngayon at para hindi sila malito, pinasimple na po ni Coach Tim. Nag-switch na lang si A J dito kay Abdul Rahman. Risky po ito na diskarte kasi tayo naman din po ang nasa disadvantage gawa nung big man to kontra sa guard sa perimeter. Although I think sa parte po ni Coach Tim ay okay lang kasi si Edu ay isa naman sa mga more versatile na bigs natin eh. Na-contest naman niya to ng maganda, kita naman kaso sa ilalim kahit nagbabalyahan na po si J B at si Al-Suwailem, eh naging tubig pa rin talaga yung big nung Saudi. three-point lead na muli para sa Saudi. Sa panabla naman po na play ng Gilas mga idol, makikita natin yung iba't ibang options din muna dito. Una ay pwedeng lob play to para kay Edu at itong si Dwight ay pwedeng mag-screen dyan sa kanya. Yan din po ang rason kung bakit pasugod sa loob itong si A J. Then naangat si Dwight para makatanggap po ng pin down mula kay J B. Pero screen the screener action pala to kung saan biglang si Dwight naman po ang nagsiscreen kay J B ngayon. Ginagawa nila yan para syempre gumulo ang depensa ng kalaban. Pwede kasing sumama yung dalawang kalaban sa isang player, pwede rin pong maipit ang isang defender, marami pong pwedeng mangyari at dito, switch naman po ang resulta. Yung iniskora ni J B kanina na si zero zero yung lumipat sa kanya ngayon. Maraming nangyari bago tong pagkuha ni J B ng bola pero nag-lead pa rin yan sa pansariling husay talaga ni Brownlee. Medyo nag-shuffle yung paa niya rito actually pero sino ba naman tayo para magreklamo kung ibang liga yan? Shut up na lang ako. Tabla na ang laro mga idol. Now sa O T medyo malabo lang po yung clip na ito pero heto muli si J B at siya na naman po ang gumagawa ng diferensya para sa Gilas. Kita po natin nakaset na talaga ang depensa ng Saudi rito kasi itong mga to sa weak side ay abangis na sa mga gagawin ni Brownlee. Nag-drive siya at sinulubong din siya ng mga ito. Ayaw na rin talaga nilang makascore si Brownlee so isa to sa limang assist niya this game. Good catch and shoot din mula kay K Q. Alam niya rin yung role niya mga idol. Napansin ko lang din sa pagbubukas ng fourth quarter heto siya at pinapractice yung tira niya dito mismo sa right corner. And guess what? Nasa right corner din po yung tira niya ngayon. Clueless na rin siguro tong Saudi sa pagdepensa dito sa Gilas kasi binibigatan nila yung depensa kay J B pero nagde-deliver naman yung mga locals. Kaya ngayon, single coverage na lang muli kontra sa tao niya. Pabor talaga kay Brownlee to kasi dito niya nagagawa yung mala Kobe or Jordan moves niya lalo kung mag-isa lang yung tao. Sinakop pa nga nito yung landing spot ni J B eh, pero no problem. Kung mapapansin po ninyo mga idol eh hindi tayo gaanong nagta-triangle noong mga panahon na ito. At more on sa ganito tayong mga high ball screen action kung hindi nag-I S O si J B. Gawa na rin siguro yan nung gusto nating i-exploit yung big nitong Saudi at testingin yung kanyang perimeter D. Nakapag-penetrate po si Dwight dito at tatlong defenders ang kanyang nahigop dyan. Parang yung ginawa lang din po ni Brownlee kani-kanina lang.
So another good look para kay K Q na nag-emerge na din bilang isa sa mga top shooters natin from the outside ngayong Asia Cup. Kaya na-punish talaga tong big ng Saudi dito sa atin sa O T. Sinugod lang siya na sinugod nitong mga players natin at kahit hindi naman sila actually nakakascore kontra rito sa kanya, eh dito naman nagmumula yung mga good look sa drive and kick. Talo na, nanalo pa mga idol, another showing na naman to ng hindi pagsuko ng mga kababayan natin. Though may mga magsasabi pa rin dyan na dapat tambak yan or dapat ganito, dapat ganyan, pero a win is a win pa rin naman. Nag-step up ang locals natin and syempre, nag-deliver din po si Brownlee as usual. Next game po ay Australia ang kalaban sa quarterfinals. Dasal ko na lang din talaga na gumana ang shooting natin from the outside kontra rito sa Australia. Feel ko sa ganun lang tayo makakasabay din kasi nga sila ang favorites na manalo ng gold sa torneo na ito at never, not once pa po silang natatalo sa fiba Asia Cup mga idol simula nung sumali sila noong twenty seventeen. Ganyan po kalakas ang Australia. Pero bilog ang bola, kaya ano po masasabi nyo sa naging performance nitong Gilas kontra sa Saudi? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.